Sir Raffy, naghihingi po ako ng tulong na mabigyan ng katarungan ng aking anak. Sana tutulong sa amin. Bangkay na binalik. Sana bigyan mo na kami ng tulong, sir.
Magandang hapon po, Ma'am Rosie.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Galing pa ho kayo ng Masbate.
Opo, pero kakauwi lang po namin nung namatay si Alvin. Kakarating lang po namin kahapon, sir.
Okay. Ano pong sabi ng ating kapulisan?
Yung tumawag po sa akin yung mga pulis doon sa Cavite, tinanong ko po kung kumusta na po yung kaso po ni Alvin. Ang sabi po sa akin ng pulis, kung hindi daw kami tatanggapin ng korte kasi yung testigo po namin mahina daw yung ebidensya.
Okay. Sa Cavite nangyari yung krimen.
Opo.
Okay. Taga Masbate po kayo.
Opo.
Now, may nahuli yung pulis na suspect pero pinakawalan.
Opo, may nahuli daw po sila. Pinakawalan po siguro, sir.
Major Julius Marquez, Chief of Police ng Magallanes, Cavite. Major Marquez, magandang hapon po, sir.
Hello sir, Sir Idol Raffy, magandang hapon po. Police Major Marquez po.
Opo, sir. Sir, kuha lang po kami ng update dun sa kasong pagkapaslang kay Mr. Alvin Cabarles.
Yes po sir, magandang hapon po. So far sir, naipal po namin ang kaso po against po sa suspect. Ito po ay nahuli namin ang suspect po by through hot pursuit and follow-up operation po.
Okay.
Opo. Ngayon po, yung pong case po na naipal po namin sa korte and then as per po sa korte, ito po ay na-RFI po kasi po yung pong testimony po ng witness ay kailangan po pong dagdagan para po sa kakaan ho, pursuit po ng kaso.
Okay.
Opo.
Sige po. So, meron po kayo nahuling suspect doon po sa ginawa niyong hot pursuit operation.
Yes sir, opo. Yes sir, opo.
Paano po nalaman na siya talaga yung suspect doon sa pagpaslang kay Alvin Cabarles? Ano po yung pinagbasihan?
Eh sir, balik po sa aming basihan, doon po mismo sa mga biktima ho, yung mga informant po at saka po sa kainuman po ng mga biktima po.
Okay. So base po sa salaysay ng eyewitnesses po ito, nakita nila yung pamamaril at yung po yung nagbigay sa inyo ng impormasyon. And then base po sa binigay ng impormasyon ng eyewitnesses, nag-hot pursuit operation po kayo, nahuli niyo po yung tao. Ganun po ba?
Yes sir, nahuli po namin sa hot pursuit po. Opo.
Okay.
Yun po ay testimony po ng mga kainuman po ng mga biktima na meron pong umano na lalaki na lumabas sa madilim na lugar and suddenly tutukan po ang mga nagiinuman at tinamaan po doon ang ating isang biktima na yung pong namatay.
Okay. Opo.
At saka po yung po isang ating wounded po na tinamaan.
Ano ra po yung motibo nung suspect na nahuli niyo sa hot pursuit base po sa binigay na impormasyon ng inyong mga informante na eyewitnesses nga?
Ay sir, bali po yung pong aming suspect na nahuli, ayaw po magsalita at sabi po niya, siya po ay invoke na po kanyang rights to remain silent po para po ang sabi sa amin, sir.
So bakit niyo po pinakawalan kung gayon eh tinuturo na po siya ng ilang mga testigo na siya yung bumaril?
Ay Sir Raffy, ito po ay legal po. Ito po ay base po sa korte, sa utos po ng korte na amin hong release po yung suspect for further investigation po, sir.
So ibig sabihin, hindi na naniniwala yung korte. Paano bang sabi doon sa korte? Ano bang sinabi doon sa dokumento na nanggaling po sa korte na sinasabing release for further investigation? Siyempre, meron po silang in-specify doon, binanggit na dahilan kung bakit ganun po ang naging desisyon nila.
Apo, sir. Bali sir, yung pong supplemental po ng testimony po ng witness, saka po another evidence po. Kasi sir, yung pong amin hong police investigator ay nag-motion for extension po until September 14 po para po makompleto po lahat po ng dokumento. Kagaya po sir ng ballistic, saka po paraffin test na which is wala po pong result.
Ah, okay. Hindi ba meron pang isang biktima kaya lang nabuhay itong si Mr.
Yes sir.
Erwin Dizon?
Opo.
So, nakita ba mismo ni Erwin Dizon yung suspect?
Ay sir, ayon po sa ating sir, sa kanyang pag-conduct po ng interview, yung pong wounded ay ayaw magsalita. At according ho sa kanyang statement, hindi po na nakilala yung suspect kasi ho, nakabonet po, naka-masker po yung mukha.
So, hindi niya na-identify kasi nakabonet.
Yes sir, opo.
O yan siguro ang dahilan kung bakit pinakawalan ng korte yung inyo pong suspect kahit na may sinasabing kayong eyewitness dahil nakabonet. So paano malalaman na yun ngayon talaga yung namaril eh kung nakabonet ayon dito kay sa isang victim?
Yes sir, opo sir. Kami po sir ay looking for another evidence sir to file action po. So, we are committed to pursue this case sir. At kami nga ho ay humingi po ng extension sa korte until on or before September 14 po.
Bukod po doon sa nakita nung witness, kung sino man po yung isang witness lang ba kayo? Marami mga witnesses na nagsabing yan talaga ang bumaril kaya hinot pursuit operation nyo hanggang sa mahuli siya. Ilang witness ho ba?
Bali ito po sir ay lima ho, yung mga kayo.
Lima. Etong lima, sir, kainuman po ng victim.
Yes sir, opo.
Okay. And then nabanggit ba ng victim na merong suspect na pwedeng manakit sa kanya?
So far sir, sabi ko sir, wala po siya nakakaaway, wala po nakakagalit po sa lugar po na.
Okay. Kaya nga po, so meron pong limang witness na kainuman ng victim na nakita ang mismong pamamaril.
Yes sir, opo, ito po yung bumaril ko. Pero yung mukha ko sir ng suspect, hindi sir ma-identify.
Kasi nakabonet. So bakit nyo po inoperate kung sino man yung pong na-operate nyo hanggang sa mahuli nyo kung eh nakabonet pala? So how did you know na siya yung sa likod ng bonnet? Yung taong yun na hinuli niyo?
Bali sir, yung sir, mga intel ko, mga tao ko sir sa operatiba, intel, akin ho.
Intel.
Opo, pinupunta ko sir ng hot pursuit and follow operation and accordingly po sa mga information na labas-labas po na si yung pong aming hinuli ang suspect po kasi.
Major, gusto ko makatulong ha, believe me.
Opo, opo.
Ang ayoko lang, Na huli kayo nang hindi naman talaga yun yung may kagagawan ng krimen at napagbintangan lang. Kawawa naman. Gusto ko pag nahuli nyo, yun talaga yung suspect. So, ngayon sabi nyo base sa inyong intel, yun yung killer, yun yung namaril.
Opo, opo.
Okay. So, yung bang binigay sa inyo ng intel versus binigay sa inyo ng mga witnesses, tumutugma ba yung body build? Siyempre, kahit na naka-bonnet yan, eh, masasabing payat ba, mataba, matangkad, etc.
Yes, sir. Yes, sir, opo.
Tumutugma?
Yes, sir, opo. Kasi sir, according po sa salaysay po ni Reniel Dizon, yun po ang tumutugma po sa katawan at pa, ano, tangkad po nung suspect po.
Okay. At ayon po sa inyong intel, bakit po yun yung itinuturo nilang suspect na yun yung pong gumawa ng pamamaril?
Kasi sir, yung pong, kasi nga po sir, yung pong mismong crime scene sa po yung bahay na katabi po noong amin hong suspect, ay hindi po siya bumalik ng bahay niya mula po nung pangyayari, and then amin pong nagkaroon po ng idea na yung po suspect, siya po mismo yung umano na gumawa po ng ano ng yes sir.
So, ibig sabihin, ayon sa inyong intel report, itong iniisip na suspect ng inyong mga asset o intel, hindi umuwi ng bahay from the time na nangyari yung krimen up to the time na hot pursuit nyo siya.
Yes sir.
Saan nyo po siya nahuli, itong suspect?
Sir, nahuli po namin sa doon po sa itong lot farm po sa siguro po more or less po 6 km po ang layo sa crime scene sa isang bahay ko po, sa pong Nipahat.
Anong trabaho po nito, yung nahuli niyo po?
Sir, wala pong trabaho.
Sabi ng piskal, pakawalan muna yan kasi kulang yung mga ebidensya presenta nyo. Now, meron pa kayo ibang suspect o person of interest?
So far sir, wala po kasi ano, suspect po.
Nay, magandang hapon po, Nay.
Po. Maganda po, sir.
Nanay Susan at Tatay Alan. Kami po ay taus-pusong nakikiramay po.
Opo.
Wala ho bang nakikwento sa inyo yung anak nyo bago ang pangyari na siya po'y may kaaway, na meron pong nangharas sa kanya, nagbabanta?
Wala man po.
Wala.
Hindi opo, mabait po yung anak po, sir.
Wala ho siya nakikwento.
Hindi po yung marunong makiaway po, sir.
Okay. Major, nakausap niyo po yung isa sa mga biktima na nabuhay, na kasama po sa nabaril.
Yes sir. Po. Yes sir, opo sir. Yes sir, opo sir. Yung pong aking mga investigator po, mismong pumunta po sa ospital kung saan po dinala yung wounded.
Okay. Base po sa kanyang statement, ito ba'y random o talagang tinarget po silang dalawa? Iba kasi yung random, yung basta drive-by shooting kung tawagin, napadaan lang yan, trip lang ng baril, or inaabangan, kinesing, sinundan, and then nung matsyempuan na pinagbabaril. Ano ra po, base po sa salaysay ng inyong isa sa mga victim?
Balik po sir, sa testimony po sir ng mga witness, Bigla lang po silang puputukan po ng suspect nang wala po silang alam-alam na hindi po alam nila kung sino po talaga ang target.
Okay, saan pong nanggaling yung suspect na paputok? Sa kaliwa, sa kanan, sa harap, sa likod?
Sa kaliwa po, sir, bandang madilim po na porsyon.
Ah, bandang madilim na. O, mas lalo mahirap nga ma-identify yun. Nakabonet na madilim pa na portion. Basta't na lang sumulpot tapos ang inuman.
Yes, sir, opo, sir. Walang habas po na puputukan po yung mga, ano, sir, mga nagiinuman po, ang according po sa ating po mga witness.
Ano po, pinaputokan ng mga nagiinuman.
Opo, sir, opo.
Ano po ito? Tapos ng inuman, naglalakad na itong dalawang victim? O pinaputukan yung isang grupo ng nagiinuman at nandun yung dalawa at tinamaan?
Accordingly po, habang daw po nagiinuman po yung mga biktima, doon po sila puputukan po. Ongoing.
Ayun, okay. So, ibig sabihin, maaaring hindi talaga si Alvin ang target at si Erwin, kundi yung grupo.
Opo, sir, opo, sir. Ano po aming pinakaano, na pong informasyon.
So therefore, yung pong lima, yung pong iba pang mga kasamahan sa inuman na hindi tinamaan, na-interview na ho ba yon?
Yes, sir. Opo, opo, sir. Lahat po, sir.
Okay. Nakuha niyo ba silang salaysay, information as to whether maybe sila ay membro ng PRAT o organisasyon or anything na meron silang kagalit galing sa ibang probinsya o galing sa ibang lugar, ibang barangay, etc.
Yes, sir. Opo, sir. Wala po sila, sir, na member po, grupo po. Pero umano po ay sila po ay pong grupo po ng isa pong trabaho po sa ethanol po.
Okay, sige. Itong lima po magbabarkada, tama?
Yes, sir. Sila po, sir, ay magkasama po sa isang bahay po. Yes, sir.
Okay, kaya nga nag-inuman sila, magkakasama sila. Now, itong magbabarkada na ito na lima, yung ang tanong ko sa iyo kanina po, wala ba napapabalitang kaaway silang lima o isa sa kanila may nakaaway na maaaring nadamay lang itong dalawa?
Niya po, sir, sa amin hong pag-imbestiga, lahat po namin aming isang kinausap kung sila po ay mga previous na aaway sa kanilang mga previous na trabaho. Accordingly po sa kanila, wala po sila, sir, na sabi o nabanggit na sila po ay may mga previous na ano po, kaaway.
Anong trabaho po ni Erwin?
Si Erwin po, isa hong mason ho, carpentero, mason.
Mason na karpentero, okay. At yung pong tatlo pa
Sir, mga kasamahan po sa trabaho po, isa po ang kanilang trabaho po.
sa construction.
Opo, opo.
So, lahat, yung apat, yung tatlong kainuman plus itong si Erwin ay pareho nagtatrabaho sa construction maliban dito kay Alvin.
Sila pong lima ho, magkakasama po, magkakasama.
Okay. So, tinanungan nyo na po ba't? Pinunta nyo na po yung construction company, construction site na pinagtatrabahuan nitong apat para kumuha ng impormasyon na maaari makatulong sa investigasyon?
Yes, sir, ako mismo ang nagpunta po sa, ano, sa Doon po sa company at doon po sa mga gwardiya, kami po ay nag-imbestiga kung meron po silang mga impormasyon na ibibigay sa amin para po sa kaya po ng kaso. So para sir, wala po silang maibigay kasi po nga po, hindi po sila masyadong kakilala eh. Baga po sila po ay ang pong tahanan o yung inuupahan nila ay magkakalayo po, sir.
So na-interview na po yung mga kasama niya sa trabaho.
Yes, sir. Po, lahat po, sir. Apo.
Okay. Base po sa interview niyo sa mga kasama nila sa trabaho, wala ho sila mga nakagalit, nakaalitan?
Basta po, sir, ang sabi lang ho ng mga katrabaho, sir, mabait na ho tao yung namatay, sir. Yung pong sabi nila na wala po silang alam na pwedeng pagmulan po ng gulo ng taong yun.
Opo, pero wala yung nainggit sa kanila o nagagalit sa kanila. Kahit na mabait sila, siyempre, kahit na sino mabait na tao, eh meron pa rin talagang naiinggit o nakakaaway sila na hindi nila kagustuhan.
Ay, wala po, sir, na sinabanggit po na nakaaway po talaga.
Wala. Okay. Sa barangay po, sir, wala bang nagpapablatter against them o sila nagpablatter against any people?
Sir, amin din hong check po yung blotter book ng barangay. Wala po, sir, na record na against po sa mga tao po na biktima po.
Or against sa mga tao na sila ang nag-file?
Ay, wala po, sir. Wala po, sir. Wala pong record po sa barangay. Yes, sir.
So ano pong kalibre ng baril ang ginamit, sir, base dun sa tingga na na-recover, kung meron man?
Bali po, sir. Wala po, sir, yung pong amin hong ballistic, wala po pong result. Pero sa amin hong initial findings po, is caliber 38 po.
Doon po sa tindahan na kung saan sila, tindahan ho ba yung pinag-inuman nila?
Ay, hindi po, sir. Apartment po, sir. Apartment.
Wala hong report na naingayan sa kanila?
Wala po, sir, kami na, ano, sir, kahit po, sir, mga malapit po sa bahay doon, amin hong interview, yung mga nakakaaway ba, mga video okay, or mga nakakaaway po ng mga kabataan, wala man daw po, sir, talagang kami makuha information, sir.
Wala. Okay. At the last but not the least, ano ang kalibre ng baril na ginagamit po ng mga security guard na nagbabantay po sa construction site nito magbabarkada?
Ako mismo ho ang nagpunta po sa guard, ang ginagamit po nila is shotgun, 38 po, tsaka po may ilang pong pieces po ng 9mm.
Shotgun, ano po yung isa?
38 po, tsaka po 9mm.
Okay. Yung pong gumagamit ng 38 caliber na security guard, gumawa na kayo ng cross-checking through ballistic kumpara doon sa tingga na na-recover na ayon sa iyo ay maaaring caliber 38.
So far, sir, wala pa ho, sir, kasi ang inuhong amin hong bala ho, nasa Soko po, Soko.
Oo nga po, sir. Pero sir, pwede niyo po siguro i-request doon sa construction site, may security guard doon na may 38 caliber yung service niya para maklear lang siya.
Yes, sir. Opo, sir.
Ihiramin yung kanyang baril at i-cross-check yon ballistic doon sa tingga na na-recover sa crime scene, and then i-check din po yung 38 caliber na yon kung yun po ba ay pinaputok lang recently.
Yes, sir. Opo, sir. I will take an action, sir.
Can you do that right away, ASAP? Now na?
Yes, sir. Opo, sir. Amin, sir, ako sa akin, sir, yung mga, ano, sir, supervisor po, sir, sa isang company para po, sir, ma Amin invite namin para po sa post-examination po.
Opo. Opo. Now, pag tumanggi po sila, eh tingnan niyo po, baka pwedeng kasuhan sila ng obstruction of justice.
Yes, sir. We'll take an action, sir.
Okay. Isang-isa na lang po. Meron ba kayong mga pulis dyan na 38 caliber pa rin ang service?
Ay, wala po, sir.
Firearm?
Lahat, wala po, sir. Lahat po, sir, ng team dito ay 9 mm po.
9mm na.
Opo.
Opo, opo. Okay. Ito po, long shot. Pero pakicheck din po sa FEU, Firearms and Explosive Unit, kung sino-sino po sa lugar dyan sa Magallanes, Cavite, na meron pong lisensya ng baril, nakalisensya na 38 caliber.
Yes, sir. Opo.
This is a long shot. Pero tingnan mo kung meron ba 100 ba dyan, 300 sa lugar na yan, ay merong nakarehistro sa kanya na 38 caliber. And then kapag meron, by way of subtraction, eh sino-sino doon ang may record.
Yes, sir. Opo, sir.
Sige. Salamat po, Major. Thank you, Major, sa patience ninyo. Thank you po sa pagsagot namin mga katanungan. So from time to time, Major, i-update nyo kami para kami naman po mag-update sa pamilya ng biktima po, Major, sir.
Thank you po, sir. You welcome po. Welcome po.
Mabuhay po kay Major. Major Julius Marquez, Chief of Police, Magallanes, Cavite. Sir, God bless po.
Thank you po, sir.
Nay, ako po ay magbibigay ng personal na tulong dahil breadwinner ho pala itong anak ninyo.
Po. Opo.
Magpapapunta po ako dyan ng reporter ko para gawan po kayo ng assessment kung ano po yung may tulong namin. Siguro kabuhayan para sa inyong pamilya. Although hindi po mapapalitan yung buhay ng inyong anak at napaka-valuable and replaceable.
Opo.
Pero kahit papaano po sana yung ibibigay kong tulong na hanap buhay, makatulong po sa pamilya. Yung bang inaasahan siya na makatulong sa inyo at nawala na, pupunan ko po yung kahit papaano, Nay.
Opo, salamat po.
Ano po bang kabuhayan ng alam niyo po, Nay, Tay?
Farmer lang po.
Huwag niyo po nilalang ang farmer. Kayo po ang nagpapakain sa amin.
Opo.
Kung wala po kayo, <laughs> wala po kaming kakainin. Ano bang pwedeng pagkakabalaan nyo na pagkakitaan at the same time na trabaho bukod sa farming? Yun po ang gusto ko itulong sa inyo. At siyempre yung alam nyo gawin.
Minsan po nagkapare, minsan umakyat ng nyog, akyat baba. Yun lang po.
Talagang farming.
Opo.
Nagano po sila ng buhangin sa ilog.
Opo.
Nagpapala po sila ng buhangin. Sinasako po nila.
Sa quarrying yun.
Opo.
Ano kaya tayo kung bigyan ko kayo ng babuyan? Okay sa inyo?
Okay naman, sir.
May nagsuggest kasi, oh, na netizen. So, bibili ho ako ng isang barako, ilang inahin, tapos papagawa tayo ng kulungan ng baboy. Di ba? Alagaan niya for ilang buwan, and then pag nanganak, dumami yung mga baboy, big, pwede na ibenta, tapos pagulong-gulungin nyo na lang. Okay sa inyo?
Okay lang, sir.
Okay.
Hindi, ano po, may ano po, kasi hindi naman namin yung lupa na inatirahan namin, hindi naman po sa amin yun.
Nakikitira lang po sila, sir.
Nakikitira lang po kami.
Hindi po nila sarili yun. Yun ang problema nila kung magbaboyan po sila. Hindi ko...
May dalawa pa po kaming college.
Yung may college po sila dalawa, sir. Yun sana po si Alvin ang magpapaaral.
Kaya nga sir at ma'am, ang tinatanong ko, ito po ay long term. Kasi kung bibigyan ko sila ng pera, 100,000, kunyari, ano po, maubos din po yun.
Opo. Opo.
Di ba? Pag naubos yun, tapos. Whereas pag bibigyan natin sila ng pangkabuhayan, gumugulong yon at kumikita on a regular basis.
Opo. Opo.
Yun po magiging source of income na yun po susuporta sa pag-aaral. Di ba?
Opo, sir.
Pwede sila magtinda sa palengke, di ba?
Opo.
Maglako. Nung isang kahapon lang, meron akong binigyan na motor at sidecar at puhunan para magtinda ng isda.
Opo.
Yung mga ganon. Ganito na lang po. Papapunta na po ako ng tao dyan para gumawa ng assessment. Magtanong-tanong din po kami kung ano yung magandang maging pangkabuhayan.
Opo, sir.
Ano po? Para sa pamilya nyo.
Maraming salamat po, sir.
Nalibing na po yung...
Nalibing na po ng Sabado.
Okay. Magkano ba yung lupa na kinatitirikan nyo ngayon ng bahay nyo?
Hindi po namin alam. Diyan man po sa Manila yung may-ari.
Okay. Isa po yan kasi sa titingnan natin.
Opo.
Malay mo, baka mura lang yung lupa na yan. Ibilhin ko na lang para sa inyo at magbabuhay na lang tayo doon.
Opo, sir.
Di ba? Gaano ba kalaki yung lupa na yan po, yung tinitirhan nyo ngayon? Caretaker lang po kayo dyan?
Mga 3 hektarya yata yun, sir.
3 hektarya. Malaki-laki yan.
Yung ano po, opo. Pero yung tinirahan po nila, maliit lang po, sir. Maliit lang po yung binahayan nila.
Oh. Sige po. Sherry, padala ka ng report ito para mapaigsin tayo. And then gawa ng assessment kung paano po kami makatulong.
Sige po, sir.
Habang nagpapatuloy po sila Major Marquez gumawa ng investigasyon.
Okay.
Ganun lang po muna tayo, Nay. Kung ano pong pinakabago, agad-agad ipagbigay namin alam sa inyo. For the meantime, pupunta po dyan isa sa mga tao ko para mag-imbestiga in terms of doing an assessment para malaman kung ano po yung nararapat na tulong na ibigay namin sa inyo para sa long term po at yan po ay yung pangkabuhayan. Okay? Sige po.
Maraming maraming salamat po, sir.
Thank you po, thank you. Thank you po ma'am sa pagpunta.
Opo.
Magandang hapon.